So ngayon patungo tayo ng Ulas Skyway. So patuloy tayo sa update. Kumustahin natin kung ano na yung uh, sitwasyon sa project dyan. Matagal na natin hindi na balikan itong uh, fly uh, Skyway dito sa Ulas. Ngayon balikan natin. Alamin natin kung ano na yung sitwasyon. So ito yung update natin. Tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So balikan natin ang Skyway flyover dyan sa Ulas. So tingnan natin, update tayo. So patuloy tayo sa pag-update. So matagal na tayo hindi nag-update yan. So balikan natin. So tara, let's go. So tingnan niyo ang uh, ganitong sitwasyon ang traffic dito sa may uh, patungo ng Matina. Dito sa may crossing uh, shrine. Dumadami yung uh, kalsada ng Davao City, dumadami rin yung sasakyan. Lalo na pag uh, itong uh, Skyway dito sa Ulas, pag natapos ito, so malaking tulong ito. So gagaan yung traffic. Kasi yung uh, Skyway, lusot yun doon sa may Davao Coastal Road, Talomo Davao Coastal Road. Kaya ngayon, uh, balikan natin itong uh, Ulas. Tingnan natin kung ano na sitwasyon. Kasi ang nakakapagbaga sa, kasi sa trabaho dyan, yung mga poste, mga kuryente, kable ng kuryente, doon sila nahihirapan. Kasi kunting uh, galaw lang, magkamali, sigurado may madidisgrasya, makukuryente. Dahil sa kable ng kuryente, nandyan pa. Ngayon tingnan natin kung ano na sitwasyon.
So ngayon patungo tayo ng Ulas. Nandito na tayo sa may uh, bandang Ulas, uh, Diversion Road. Malapit sa may uh, Coca-Cola Bottle. At ito yung uh, may dinemolis dito. Na yung Ulas, no? So andito banda sa patawid ng uh, Talomo. Dito nakaporma na sila dito. Ito ginawa, ginawa na oh. At dito banda yung poste nilipat. Poste ng kuryente nilipat. So ito na yung uh, ginawa nila ngayon, no, bago. Ah, uh, capping. Dito malapit sa kanto sa Ulas. Ito, ito yung patawid na patungo ng Talomo.
Dito banda, poste na diretso, pero walang, wala silang gagawin dito uh, foundation. Diretso na patungo doon. So ito yung gitna, wala na dito uh, gagawing uh, foundation, diretso na poste. Dito at dito naman banda, nag-secure na sila ng uh, girder, oh, nakapatong na sila. Saka dito, pero hindi yung kumpleto yung napatong na girder. So andito nakapatong lang is uh, lima. Pati doon sa kabila lima. So kulang ng uh, tatlo, tatlong girder, tatlong girder dito, saka tatlong girder dito. So naka-secure tapos sila dito na girder, pero hindi kumpleto yung uh, paglagay. Kaya tingnan niyo sa aerial.
So dito banda nakita natin, no, so nagsimula sila sa paglagay ng matting dito sa ibabaw ng uh, Skyway, dito sa may bandang uh, taka, taka, Katulunan Pequeño papunta. Ito yun, no, nagsimula na sila sa paglagay ng uh, matting. At andito naman sa gitna, so naglagay na sila mga bakal para sa pag-ready sa, sa sahig ng dito banda sa gitna. Then uh, dito naman nakasimula na sila sa pagpatong ng girder. Dalawang pair ang napatungan nila ng girder, pero lima-lima. Hindi kumpleto yung uh, nalagyan ng girder. So kulang ng tatlo, tatlo sa kabila, tatlo sa kabila. So ito yung uh, straight na pa going ta Talomo. At dito poste diretso, wala nang uh, foundation. Then ang dito naman sa kanto dito, uh, meron gagawin silang foundation. Then poste patawid dito. Ito yung patungo ng Talomo. Connect sa Davao Coastal Road Talomo. So paunti-unti nag-arangkada uh, na sila. Ang ginagawa nila dito, itong proyektong itong uh, Skyway dito sa Ulas.
Kahit pa paano, uh, umaabante sila. Kahit na mayroong mga kable ng kuryente. So ito oh, naka-execute na sila ng lima girder, pati sa, sa kabila lima din. So nakikita natin, so nag-i-improve itong Skyway Ulas. Kahit pa paano gumagalaw, nagtatrabaho. So ito yung update natin dito sa Skyway Ulas.